What is up mga pare ko? And ngayon makikita nyo meron tayong karburador dito. Ito ay karburador ng Kia Pride natin. So lilinisin ko kasi kaya ako tinanggal. Kasi nga may mga nararamdaman na rin akong kakaiba dito. So kailangan na talagang linisan. Bibigay lang ako ng idea or mga symptoms na may problema na yung karburador natin at kung paano natin aayusin. So yun, reminder lang, hindi ako expert sa karburador at kailanman hindi ako naging carburetor specialist. Base lang to sa experiences ko dito sa sasakyan ko na Kia Pride na carbureted type. Symptoms number one, pagka biglang apak ba o kaya tumatakbo ka biglang kakadyot-kadyot o yung biglang apak mo ay parang walang puwersa o kaya naman ay namamatay. Una nyong i-check dyan mga pare ko ay yung plunger. Alin ba dito yung plunger? Ang plunger dito mga pare ko ay ito. So ito meron tayong sample. Minsan kasi yung plunger natin mga pare ko ay napupunit dito. Yan, once kasi na napunit yan, so ang trabaho kasi nito ay bomba yung gas dito na papunta dito sa may sprinkler natin. Ewan ko kung makikita nyo, yun. Yung maliit na yon. Yan, kailangan kasi yan pagka nag-rev ka o kaya nag-gas ka ay meron siyang pupusitsit na gas. Alam ko nakikita. Yan. So kailangan kasi yun may pupusitsit siyang gas para hindi siya mabitin o yung sinasabing salubong na gas. Pag nabarahan yan, wala siyang ilalabas na gas. So kahit okay yung plunger natin, kung barado naman yung sprinkler niya. Para malinis nyo yan, pwede kayong gumamit ng maliit na maliit lang na stapler. Yan, kagaya nito. Yan. Kung hindi naman kasya, pwede kayong gumamit ng hibla ng wire. Yung maliit lang, pwede nyo gamitin yun para tusukin yan. Pag nakita mo na meron nang lumalabas at malakas na pressure, okay na yun. So kailangan kasi talaga na pagka pumiga itong plunger, may lalabas dito na gas dito sa may sprinkler. Pangalawang symptoms, maling combination ng mga jettings natin. Gamit ko dito mga pare ko, one twenty-five eighty. Ito talaga yung standard na size ng jettings ng Kia Pride. So yun nga, dahil sa pag-eksperimento natin ng jettings, minsan kasi hindi na siya akma o hindi na siya natutuno doon sa mga jettings na nilalagay natin. So yun, one twenty-five eighty. Symptoms number three, paano naman kung pag binibitawan mo yung gas ay namamatay, namamatay yung karburador natin o yung sasakyan natin, tapos wala talaga siyang idle, pag binitawan mo is mamamatay na agad. So i-check nyo yung mga vacuum hose. Once kasi na merong may singaw na vacuum hose o sa mga hose na nakakabit dito o doon sa may advancer natin, kung may mga singaw doon, eh, malamang sa malamang wala talaga siyang idle, mamamatay at mamamatay talaga siya agad. Isa pa, i-check nyo yung gasket mismo nung karburador natin. Kasi minsan pagkapunit na o may butas na yung gasket natin, eh doon sumisingaw yung pinaka-vacuum ng karburador, kaya nangyayari wala talaga siyang minor. Once kasi na meron talagang vacuum leak ay hindi talaga magtitino yung mga karburador natin. And then yung panghuli natin mga pare ko, marami kasi nagtatanong dito kung ilang ikot o ilang turn daw ba yung air and fuel mixture. So ito kasi yun mga pare ko, nandito sa may likod na part ng karburador. So ito yung pinipihit natin para mabalance yung hangin tapos yung fuel na pumapasok dito sa karburador. Actually mga pare ko, wala talagang exact na ikot to o wala talaga dapat na bilang na ikot to. Kasi alam mo bakit? Kasi kung mapapansin nyo, ultimo tong air and fuel mixture screw ay hindi siya pare-parehas. So kagaya nito, pareho tong caster, pero makikita nyo yung pagkakaiba. So wala talagang exact na bilang dito mga pare ko. Iba pa rin talaga kung gagamit kayo ng vacuum gauge. Wala naman kayong vacuum gauge, pwede naman natin gamitin yung pakiramdaman, yung tinatawag nating pakiramdaman kung saan siya titining. Tumining na siya and pinihit mo pa ulit, tapos nag-iba yung andar niya, kumbaga hindi na siya tumining, so ibabalik nyo yun. Kung saan siya pinakamatining, doon mo siya ilalagay. So ang adjustment naman nito, yung pabaon nito, yung clockwise ay dagdag gas, yung counterclockwise naman ito ay yung hangin. Pero syempre, meron kasi itong initial na ikot. So ilalagay natin. Ito yung diskarte ko sa pagkakabit nito. Ginagawa ko lang yan. Pag nagpantay na yung air and fuel mixture screw at saka tong spring, ang ginagawa ko lang dito, nag-iikot ako ng dalawa o kaya two point five hanggang tatlo. Walang exact na bilang dito. Initial pa lang naman yon. So pwede pa rin akong magbawas doon o pwede pa rin akong magdagdag. Isa pa sa pinakamaganda, ang lagi kong ginagawa bukod sa pagtutono dito na gamit yung vacuum gauge, ay nag-i-spark plug reading din ako. So doon pa rin natin malalaman kung tama ba yung pagkakatono natin o pagkakatune ng karburador, pagkakatune ng air and fuel mixture natin. Kasi sa spark plug makikita yon. Pagka nakita natin brownish na siya, so tamang-tama yung pagkakapihit natin. Pero pagka nakita naman natin na sobrang itim ng spark plug, ay sobra yung sa gas. Pag nakita naman natin parang nagpuputi-puti yung spark plug, so bitin na bitin naman siya sa gas. Ulin ang tawag doon mga pare ko. So wala kayong vacuum gauge, pakiramdaman, and then check kayo ng spark plug. So yun lang mga tip ko mga pare ko. Yun, disclaimer lang ulit, hindi tayo expert sa karburador. Sinishare ko lang din yung mga nalaman ko at saka experience ko base din mismo doon sa pagkakaroon ng sasakyan na decarburador. Kung ikaw yung may-ari ng sasakyan, nag-i-eksperimento ka rin, tsaka ikaw yung mas may kabisado sa sasakyan mo. So yun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Para na rin to sa mga wala talagang idea sa karburador. Alright.